For today's video mga dudong mga inday, ako po ay magluluto ng sinigang na bangus dahil po ay walang pasok ang aking mga anak at nag-request sila. Sige, lutuan ko.
Ayan oh. Nagluto ako ng sinigang na bangus. Niluto ko muna yung gulay. Ayan. Lagay na natin ang ating fish. Ayan. Hmm, isda naman tayo. Ayan. Ayan na oh. Ang aking nilutong sinigang na bangus. Pechay po ang hinalo ko dyan. Ayan oh. Pechay. Hindi siya kangkong, kundi pechay. Hmm? Mapapasarap na naman ang higop ng anak ko nito.
Titikman ng anak ko kung anong lasa. Husgahan na ng anak ko. Anong lasa, be?
Mm, masarap siya.
Very good.
Yan. Lagay na natin ang ating sabaw.
Wow! Sold out, oh.
Mapasabaw nga ako ka pa.
Kulang. Diba? Kulang. Happy lunchtime, mga dudong mga inday. Kainan na. First time kong magluto ng sinigang na bangus. Dahil requested by my kids, luto daw ako ng sabaw. Ito ang naisip kong sabaw. Ito na. Ang pinakamasarap na part ay ang sa gitna. Ayan o.
Wow!
Dahil ngayon lang ako nakakain ng bangos na sinigang, namnamin ko na. Nilagyan ko naman to ng gulay. Pechay. At labanos. Yan o. Mm. Masarap magluto pag may ano, may pagmamahal. Charis. Sinipag magluto. Walang pasok din ng mga bata. Kaya nilutuan ko sila ng may sabaw. Magluto din kayo ng ganito. Mapapahigop ang inyong mga anak ng sabaw.
Nice!